Magandang araw po sa inyo. Ito ang Guided. Ang ating reading ngayon ay para sa mga Scorpio sa buwan ng July. Kung anong kanilang kapalaran at buhay-buhay ngayong July. Four card spread po tayo at bubunot tayo isang angel card for your message. <clears throat> So, mga Scorpio, ang ating overall ngayon or yung environment natin for July is about, sabihin natin something siguro na mangyari sa'yo na in-expect mo but medyo madidelay ng konti. So, kung meron kang inaantay na trabaho, kung ano man yung resulta sa lahat ng aspect na inaantay mo is magkakaroon ng konting delay ngayong July. And dahil doon, medyo madidisappoint ka at magkakaroon ka ng mga self-doubt and self-blame sa sarili mo, which is not good, di ba? So, sabi nga nila, tawag natin, yung bang tipong, minsan yung mga delay na nangyari sa atin sa buhay is sadya talaga silang dumarating sa buhay natin kasi may mga bagay na hindi para sa atin. And dahil mataas ang expectation natin yon, minsan nagkakaroon tayo ng disappointment, which is, gaya ng sinasabi ko, yung mga delay at hindi napunta sa yung mga bagay ngayong July is not for you. So, expect or accept the fact na hindi siguro yun nakalaan para sa'yo. In more aspect of life, whether sa trabaho mo, sa taong mahal mo, or siguro sa pag-aaral mo. So, ang masasabi ko lang siguro para medyo maibsan yung ano mo ngayong July about your mga expectation and delay mo, hayaan mo lang kung kailan silang sila darating or kung kailan lang mangyayari at kung kailan yung tamang oras na kailangan mo silang matanggap sa'yo na binigay sa'yo ng nasa taas, is doon na lang natin sila i-accept. Kung medyo nagkakaroon ka na ng self-doubt, sabihin natin, then change of plan tayo or change of ano tayo, magkaroon tayo ng ibang inspiration bukod doon. So kung meron tayong plan A, so why we try plan B habang inaantay natin yung plan A? And kung hindi mag-fail yung plan A, meron man tayo naging plan B, then meron pa tayong isa pang plan C. So, Ganun siguro mas marami tayong option na gawin natin sa sarili natin or sa sarili mo ngayong July para at least mawalan ka ng klase ng ganong ng disappointment or self-blame mo sa sarili mo this July. Which is, sabi ko nga, everything is in God timing. Sabi nga nila, paulit-ulit din, di ba? Na sinasabi ko ngayon sa'yo na timing lang siguro. Kung hindi ngayon, then sa susunod na buwan siguro, sa mga susunod pang buwan or sa susunod na taon. Medyo matagal pero mas minsan sabi nga nila, 'di ba, ulit na minsan yung mga plano ni God, mas darating sila sa tamang pagkakataon. Mas yung mas maganda mo siya. Although ngayon nag-ano ka, baga nangarap ka na sa isang bagay and then naantay mo na lang. So, ano mo na lang siguro, baga sit back ka muna, isipin mo na kung hindi para sa'yo, then hindi para sa'yo. And then, the unexpected is going to happen to you this July, which is very ready for opportunity you've worked for. Celebration, home rest, and anything about romance or family. So, unexpected magkakaroon ng isang opportunity for you na hindi mo inaasahan doon sa inaasahan mo. So, yun yung sinasabi ko minsan, di ba? So, may mga inaasahan tayong darating sa atin and then may ibibigay sa ating iba dun sa plano natin. So, yun yung mga ganun expected mo ngayong July na iba dun sa plano mo mapupunta. Mapupunta ka dun sa hindi mo pinlano. And sa ibang bagay naman, unexpected ngayong July, possible magkakaroon ng isang reunion or celebration sa iyong family ngayong July, which is matutuwa ang lahat at kayo. At yung celebration na yun is about sa isang taong malapit sa iyo, mahal mo sa buhay, na naka-achieve ng gusto niya mangyari sa buhay or nagkaroon siya ng reward. But for you naman, possible mapunta sa iyo yung isang opportunity na hindi mo less expected mo na mapunta sa iyo. And some difficulties mo lang siguro ngayon is yung pagiging optimistic. So, pinipilit mo maging optimistic kaya lang parang ayaw mo, hindi mo ano. So, yun yung parang pinaka-difficulties mo ngayon na maging positive. Tulad ng sinabi ko sa iyo kanina nung una pa lang. So, yun ang mga difficulties mo is to become positive lang or pagiging optimistic. Which is, minsan nakakaano din yung ganun eh. Mahirap din minsan maging optimistic sa isang bagay na hindi magandang nangyayari sa buhay mo. And then, kailangan mo na lang isipin, okay, lahat ng bagay ito magiging okay, magiging okay to, magiging okay din, lilipas din to. Diba may mga some point na ganun tayo and then, Naisip natin na ang hirap naman pero nandun ka pa rin sa sitwasyon na yon. Ang tagal bago makarecover. So may mga ganong klase kang pangyayari ngayong July na pinipilit mo maging positibo o optimistic, medyo nahihirapan ka. Siguro gaya ng sinabi ko sa iyo kanina is yung mga delay mo or mga doubt mo or self-blame mo sa sarili mo is nangyari. Na sinasabi ko nga sa iyo, i-reverse mo, mag-plan B ka kung hindi nag-work yung plan A. And bago matapos ng buwan na ito, masasabi natin isa kang survivor or warrior. O sabihin natin ng Knights of Swords, you are strong and energy to take the world. So, kung ano man yung second thought mo na nangyari sa'yo na biglang unexpected na isang opportunity na darating sa'yo, palagay ko dun ka magpapatuloy the rest of the month, which is very, ano ka kasi, eager ka na dun sa pagbabago na mangyayari sa'yo sa mga susunod pang buwan. And nakikita ko na magkakaroon ka ng achievement sa mga bagay na yun. In all aspect, whether sa trabaho man yan, o sa school, o ikaw bilang isang taong bahay, or kung saan ka ngayon ang estado ng iyong buhay. So, ang yung angel message mo ngayon ay romance. More about romance. So, about, ang angel message mo is kukuha ka ng mga inspirations about this person. Yun yung magbibigay sa'yo ng siguro para maging optimistic ka. Is yung mga payo niya sa'yo. In a romantic ka na way, siguro. Kung wala ka namang love one, ay wala ka mang karelasyon ngayon, possible manggagaling ito is siguro on your inner self or yung faith mo kay Lord. But dahil nakafocus yung angel mo is about romance, possible sa partner mo o sabihin natin na nagbibigay sa'yo ng inspirasyon ngayon, dun ka kukuha ng kung ano man yung pwedeng maging positibo ka for the whole July. So, sa ngayon lang aking nabasa at nakita sa iyong mga card mo ngayon, buwan ng ito, Scorpio. Maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood, and God bless sa iyo.